Dahil magkikita-kita nga kami ng aking mga kaklase nung nasa high school pa lamang kami, pagluluto ko sila ng ayama. Ayama at hipon ang ating lulutuin upang sa ganon maibigay natin sa ating mga kaklase. Matagal na rin kaming hindi nagkikita-kita, mahigit 20 taon na yung iba. At ito, matapos nga lang natin linisin ay ito'y sinalang ko na agad sa kawali at ito'y papakuluin lang natin sa Sprite. At makalipas ang ilang minuto ng pagpapakulo, luto na ang ating ayama. At ito naman ay atin agad tinanggal at susunod natin ang ating mga hipon at sugpo. Ay hinihiwa ko naman itong mga ayama. At tingnan nyo naman, kitang kita, napakataba. Lumalabas ang mga aligi, siksik hanggang sa kaloob-looban. At matapos kong mahiwa itong mga ayama, ay luto na rin ang ating mga hipon. Kaya naman nagsalang uli ako ng kawali at nagtunaw na itong butter. At tumatunaw na, nilagay ko na itong bawang saka itong sibuyas. At nung okay na, nilagay na natin itong ayama. Ang ating nga palang ayama ay huli rin sa ating palaisdaan na malapit ng harvestin. Antabayanan nyo po ang ating pag-harvest, siguradong masaya yon at maraming sugpo. Sana nga lang po ay hindi nakawala ang ating mga sugpo dahil nasira po ang ating pilapil kahapon. Marami nga po palang salamat sa mga nanood kahapon ng ating video at sa mga nag-share, nag-comment at sa mga bago nating followers. Maraming marami pong salamat. Yun, balik tayo dito sa ating niluluto at pinaghalo na natin ang hipon at sugpo at naglagay na rin tayo ng ating ginawang sauce upang sa ganon kumapit ang lasa ng ating mga sugpo at saka ayama. Naglagay rin tayo dito ng paminta at saka naglagay din tayo ng paprika. Ito po ay optional lamang, pwede naman pong wala. Depende po yan sa nagluluto. At yun, makalipas nga lang po ang ilang minuto, luto na ang ating ayama, hipon at saka ng sugpo. At nung malamig na, isinalin ko lang ito sa isang Tupperware. Ready na po upang dalhin sa aking mga kaklase. Bali po kami magkita-kita doon sa tabing dagat upang kami naman ay makapagkwentuhan sa mga buhay-buhay. Hanggang dito na lamang po ang video at maraming maraming salamat po sa palagi nyo pong panonood. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Kaibigan.